Aries. Ngayong araw, ang Aries ay hinahatiran ng patnubay ng kalikasan upang maging maingat sa mga salita at kilos, lalo na sa loob ng tahanan. Ang pabigla-biglang pagsasalita ay maaaring magdulot ng tampuhan, kaya't mas mabuti nang mag-isip muna bago magsalita. Ito rin ay paraan upang mapanatili ang maayos na samahan sa pamilya at maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa trabaho, ikaw ay masipag at disiplinado, laging ginagawa ang nararapat ng walang pag-aalinlangan. Marunong kang magplano at maglaan ng tamang oras upang matiyak na maayos ang bawat gawain. Sa relasyon, matibay ang iyong tiwala sa iyong kapareha, kaya't hindi ka basta-basta nagdududa o nagseselos. Ang araw na ito ay patuloy na magdadala ng mga oportunidad para mas mapabuti ang iyong araw sa bawat aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ngayong araw, ang Taurus ay ginagabayan ng kalikasan upang maging maingat sa pakikitungo at mapanlikha sa pagpaplano para sa pamilya. Ayaw mo ng mga pagtatalo o tensyon, kaya't mas pinipili mong panatilihing maayos at payapa ang samahan sa tahanan. Masinop ka sa mga gastusin at laging inuuna ang pangmatagalang benepisyo kaysa sa pansamantalang luho. Sa trabaho, ikaw ay kilala sa iyong kasipagan at tiyaga, kaya't hindi mo pinapansin ang mga negatibong komento o kayabangan ng iba. Sa gabi, ang iyong nais ay tahimik na sandali upang magpahinga at makapagmuni-muni. Huwag kalimutang bigyan ang sarili ng pagkakataong mag-relax at magpasalamat para sa mga biyayang natatanggap ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ngayong araw, ang Gemini ay patuloy na pinapatnubayan ng kalikasan upang maging mas mapanuri at maagap sa mga gawain.
Ayaw mong magsimula ng isang bagay nang hindi pinag-aaralan, kaya't tinitiyak mong tama at maayos ang bawat hakbang. Sa trabaho, hindi mo inaasa sa iba ang iyong responsibilidad. Sa halip, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang maging mas produktibo. Ikaw ay tapat sa iyong mga pangako at maingat sa bawat salitang binibitawan, sapagkat pinahahalagahan mo ang iyong reputasyon. Pagdating sa pag-ibig, matatag ang iyong tiwala sa iyong minamahal, kaya't hindi ka madaling magpaapekto sa chismis o maling haka-haka. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon upang ipakita ang iyong galing at talino. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ngayong araw, ang Cancer ay ginagabayan ng kalikasan upang maging masinop sa bawat ginagawa, lalo na sa trabaho. Ang iyong dedikasyon sa paghahanap buhay ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makapag-ipon at maghanda para sa kinabukasan. Sa tahanan, ikaw ay maunawain at maingat sa pakikitungo, kaya't laging puno ng saya at positibong enerhiya ang inyong samahan. Mas pinipili mong magplano ng mabuti bago gumawa ng desisyon upang matiyak na maayos ang resulta ng bawat hakbang. Sa gabi, ang nais mo ay mapayapang sandali para makapagpahinga at mag-recharge. Huwag kalimutang pasalamatan ang mga biyayang natatanggap mula sa mga pagsisikap na iyong ginawa ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ngayong araw, ang Leo ay binibigyan ng kalikasan ng lakas ng loob at talino upang maging handa sa anumang hamon. Kilala ka sa pagiging masipag, matyaga, at hindi madaling matukso ng maling gawain. Sa trabaho, mas pinipili mong mag-isa upang mas mapagtutuunang mabuti ang mga gawain. Ang iyong mahabang pasensya at talino ay nagiging susi upang maiwasan ang anumang problema. Sa pamilya, laging nasa isip mo ang kapakanan ng iyong mga magulang at kapatid, kaya't hindi ka nag-aatubiling tumulong sa abot ng iyong makakaya. Sa gabi, pahinga ang iyong pangunahing layunin upang maibalik ang sigla ng iyong katawan at isipan. Ang araw na ito ay magdadala ng mga oportunidad upang patuloy kang umunlad at magtagumpay.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ngayong araw, ang Virgo ay pinapatnubayan ng kalikasan upang maging masipag, masinop, at determinadong maabot ang tagumpay. Hindi mo pinapalampas ang anumang gawain, sapagkat alam mong ang bawat hakbang ay mahalaga. Sa trabaho, lagi mong sinisiguro na maayos at detalyado ang bawat ginagawa, kaya't hinahangaan ka ng iba sa iyong pagiging masipag at maayos magtrabaho. Hindi ka madaling maakit sa mga material na bagay, sapagkat pinapahalagahan mo ang perang pinaghirapan. Sa tahanan, ikaw ay maalalahanin at laging iniisip ang kapakanan ng iyong mahal sa buhay. Sa pag-ibig, ikaw ay mapagmahal at maasikaso, handang gawin ang lahat para sa ikabubuti ng relasyon. Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya na magbibigay sa iyo ng lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, mga katangian para sa ngayong araw ay madaling menos ngunit mas pinipiling maglaan ng oras sa trabaho kaysa makipag-usap sa iba. May disiplina sa pananalapi at iniiwasan ang mga walang kabuluhang gawain upang mapanatili ang tahimik na pamumuhay. Ang pagtitiwala sa relasyon ay mahalaga, kaya't iniiwasan ang selos at mas binibigyang halaga ang pag-iipon ng pera para sa kinabukasan. May layunin na gawing maayos at maaliwalas ang kapaligiran sa tahanan at trabaho. Ang pag-iwas sa gulo at negatibong usapan ay nagbibigay daan sa maayos na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang galaw ng kalikasan ngayong araw. Masigasig at determinado sa trabaho, iniisip ang kapakanan at pag-unlad ng pamilya. Iwas sa mga argumento at may maingat na ugali pagdating sa mga sensitibong usapan. Madalas kumonsulta o magtanong bago gumawa ng mahahalagang desisyon, upang masiguro ang tamang hakbang.
Sa kabila ng lakas ng loob, taglay ang pangunawa at paggalang sa iba. Ang pagiging masinop at maingat ay tumutulong upang maiwasan ang anumang komplikasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa galaw ng kalikasan, palaging masipag sa trabaho, na nagdadala ng positibong pagbabago sa buhay. Mapanindigan sa tama, tinatanggihan ang anumang uri ng panunuhol o katiwalian. Mas pinipili ang mag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya at maingat sa mga salitang binibitawan upang mapanatili ang harmonya sa loob ng tahanan. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay nagbibigay ng direksyon sa mga gawain, habang ang pag-iwas sa negatibong impluwensya ay nagtataguyod ng kapayapaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa galaw ng kalikasan, mapagmalasakit sa mga mahalagang bagay, lalo na pagdating sa kalusugan at wastong pagkain. Nananatiling maingat at maayos sa bawat kilos upang maiwasan ang anumang uri ng problema. Mas pinipiling magkaroon ng tahimik at payapang araw kaysa makisawsaw sa mga usapan tungkol sa pera o alitan. Nanatiling nakatuon sa trabaho at nagbibigay ng buong pagmamahal sa relasyon, na siyang nagiging inspirasyon para sa maayos na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, mga katangian para sa ngayon, palaging iniisip ang kapakanan ng pamilya na nagreresulta sa masayang samahan. Tahimik ngunit matapang kapag kinakailangan, hindi natatakot na ipaglaban ang tama. Maingat sa paghawak ng pera, at sa araw na ito, mas pinipili na hindi magpahiram upang maiwasan ang abala. May sariling diskarte sa mga gawain at mapagkakatiwalaan sa usaping pag-ibig, naniniwala sa relasyon na walang selos at higit na nakabase sa respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, mga katangian para sa ngayong araw. Nakatuon sa sariling mga gawain at mas pinipiling hindi agad tumulong sa ibang tao kung hindi kinakailangan. Maingat sa pagbibigay ng tiwala, lalo na sa mga kasamahan, at mas nais ang pribadong oras sa trabaho. Bagamat bukas palad sa pananalapi para sa malalapit na kaibigan, masikap sa mga tungkulin at responsibilidad. Ayaw makipag-usap sa mga mayabang, at ipinapakita ang lamang at pagmamahal sa relasyon na nagbibigay saya sa kanilang araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.